Doon pala lumiit oh. Yung Ilog Pasig. Ano kayang gagawin dito? Dito rin pala, no? Ang Philippine Coast Guard. Ayan, naglagay sila ng outpost dito. Luma na to. Ayun, doon, no? Sa landing meron din mga basura. Ang lalapit na mga ano dito, mga bahay. Ang dami mga graffiti ng ano, no? Ng tulay. Ayan, no? Lakarin lang natin to. Nawala na rin yung ano, yung mga mga design dito. Saan napunta yung mga ano, mga ganito, nawala. Ayan, may mga bahay sa gilid. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ito. Dalawa to. Ito, nasa ano tayo ngayon sa Makati, Mandaluyong Bridge. Uh, ay Poblacion, Makati City. Ayan ang skyline ng Makati. Ayan. At ito, tingnan natin ang Ilog Pasig dito sa may Makati at Mandaluyong. Ayan. Sa kanan natin ang Coronado Street sa Mandaluyong City. Um, merong kalsada na mga kabayan. Sa kaliwa wala, mga bahay. Ayan, Ilog Pasig. Ang itim ngayon ng ano dito, kulay ng tubig. Pero walang mga water hyacinth. Ayan. Andun ang papuntang New Panaderos Street. Iyon. Ang buildings. Yun ang ano, ang City Hall ng Makati. Hmm. Tawid tayo doon sa kabila. Ayan. Yan naman ang papuntang Estrella Pantaleon Bridge. Yan ang papuntang Barangay Hulo sa Mandaluyong City. Yan. Pababa yan. Ayun, doon ang lusot. At andito sa kaliwa ang Barangay Poblacion sa Makati City. Yan. May mga ano rin, may mga graffiti rin sa ano. Ayun, may dumaan. Pasig River Ferry. Galing ng ano yan, no, ng Hulo Station.
Ang dami mga graffiti ng ano, no? Ng tulay. Ayan, no? Lahat nga talaga mga kabayan na nakita ko mga tulay, mga nadaanan ko, meron ng mga graffiti. Ah, luma na yung ano, yung mga grills nito. Ayan. Luma na yung mga grills. Plant box, yan. May mga ano na rin. Yung mga sulat. Ganda ng design niya eh. Ang ganda ng design, no? Paalon yung railings. May mga basura. May hagdan din tong tulay. Eh, mga ano yan, no? Plastic cups. Luma na rin tong ano, no? Tong Makati-Mandaluyong Bridge. Tawid tayo doon. Ayan. Nalanta na yung ibang ano, mga halaman. Ayan. Dito naglalakad yung mga tao sa tulay. J P Rizal Street na to. Makati Avenue na yan, ha. Ayan, tara. Meron pang signage ng I Love Poblacion. Meron mga basura sa gilid. Ito, ang lanta no. Ah, ito. Ito pa. Ayan. May mga ano na rin, no? Graffiti na rin yung, yung mga paso, potted plants. May mga letra. Bagong Pilipinas. Ayan.
Ayan, may mga barriers, meron mga graffitis. Luma na to. Ayun, doon, no? Sa landing meron din mga basura. Ang lalapit ng mga ano dito, mga bahay. Sa ilalim may mga bahay. Punta pa tayo dito. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Lakarin lang natin to. Nawala na rin yung ano, yung mga mga design dito. Saan napunta yung mga ano, mga ganito? Nawala. Grabe. Ano kaya yan? Ninakaw o inalis? Ayan. Ang ganda ng view ng ano dyan, ng, ng skyline ng Makati. Pag nandiyan ka sa Coronado Street. Ayan, may mga bahay sa gilid. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayun, may ano naman pala, may linear park. Ayan. Pero hindi maiiwasan talagang mag-extend yung mga bahay. Meron talagang mga nag-e-extend. Ayan. Pwede ka na makapunta dyan ng Estrella Pantaleon Bridge. Nandun ang Pasig River Ferry Hulo Station. Ang itim ng kulay ng tubig ngayon ng Ilog Pasig. Konti na lang talaga mga water hyacinths. Maliliit na lang. Halos wala na. Rockwell Center. Diba? Ito. Ayan. May malapad na daan dito sa ng Coronado Street. Pwede mag-umpisa doon, ano mga kabayan. Walang mga bahay sa gilid. Papaano to, oh? Papa-curve. Papunta ang Coronado Street.
Yeah. Bagong pintura. Ah, bagong pintura din ng ano, protection wall. Kulay dilaw at blue. Ayan. Ganda ng view dito. Ah, maganda pagkaka-asfalto. Ay. Ayan, meron palang ano, may pumping station dito. Ayan. Ginagawa pang Manila Water. Ito. Dalawa to. O kaya ano, San Francisco Pumping Station ang pangalan. Ayun ang City Hall ng Makati. Ayan, skyline ng Makati. Ayan, may naglilinis. Mas malinis na ngayon sa may Coronado Street. Kaya tayo dito. Ayan. Pwedeng pwedeng magsimula dito mga kabayan, ano. May Coronado Street. Ayan. Sa kabila, may Makati, marami mga bahay sa gilid. Ayan. Yung mga parteng sira. Alam ko, nirehabilitate yung ilalim ng Makati-Mandaluyong Bridge. Hindi mo pa rin talaga malalakaran ng ano, ano, ng dire-diretso talaga. Yung mga ano pa rin, maliliit na humps.
Pwedeng pwedeng mag ano, magtanim ng ano dito. Ng balayong Palawan cherries. Ayan, oh, may mga puno sa gilid ng ano, ng ilog Pasig. Ayan. Ayan, wala dati yan, oh. Dito. Ang ganda na oh, ng mga poste oh. Ilalim. Ayan. Maayos na oh. Meron na rin palang ano oh. May lawak kasi dito eh. Ah, nagkaroon. Ayun. Nagkaroon ng ano, ng parang outpost ng Philippine Coast Guard dito sa ilalim. Hmm. Hmm, doon pala lumiit oh. Yung Ilog Pasig. Ano kayang gagawin dito? Ganito na yung kulay ng barriers. Mga pader. Ayan. Dito rin pala no. Ang Philippine Coast Guard. Ayan, naglagay sila ng outpost dito. Meron din nakalagay na Mandaluyong City and Fire Rescue. Ngayon ko lang nakita to. Ayan ah. Ganda oh. Ito yung pinakamalapad na parte. Lalo na pag dinugtong yung ano no, pinagsama yung Pasig River Esplanade. Hindi hindi ganoon kalawak sa ano, sa may Mandaluyong ang Ilog Pasig. Ayan, may mga nagse-set up na, naglalagay ng mga istasyon sa Semana Santa. Meron dito. Ito. Parang ito yung lumang Pulo Station. Ayun na yung bago. Ito pa. Station, ah.
Ayan. Ito yung bago. Ayan, yung mga turista oh. Libre lang ang ano dyan, ang sakay. Ayan. Jolo Station. Nakabukas. Hindi natin alam kung sa Holy Week, last trip hanggang ano, hanggang March twenty-seven, eleven thirty A M lang. Ayan, na luma oh. Lumang istasyon ng ano, ng Jolo. Naging ano na, no, no? Ah, yung para sa ano na lang, mga bangka. Thank you for watching ulit mga kabayan. Subscribe, like at comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Mandaleño, disiplinado, gawa hindi salita. Jolo Fire Substation. Ayan ah. Thank you for watching po ulit.